Nandito na kami sa ano, tawag nito?
Anong gagawin?
Isot pa nga nandito sa kwa.
Fish cage. Fish cage nino? Fish cage.
Bawa, umangat na ito na yan na tali na maliliit.
Yan, lawak nito oh. Dami oh. Sobrang lawak.
Ingatan nyo.
Tama nga, para lawon.
Ah, lawak. Lawak guys. Tapos yung ano, ang mga babae, tagabilang ng mga maliliit.
Tagal. Depende. Yung babae, pakain sila. Sa ganito, maliliit lang.
Bilangin mo yan po.
Ah.
Kaya yung bilangin.
Tutusin, mas maganda lang magpakain kung sa yung pasaysingan. Sa tagabilang ka ng isda.
Mahirap yung tagabilang isda.
Yo, maghingi ka plastic ng ano, libre. Wala sila plastic. Kawayan.
Tako, wallet man, yun ang liwan.
Pag dito ka, dito lang, ito lang, dalawa.
Oo, kung magpakain ka, dito lang dalawa.
Ah.
Ito lang ang pakain.
Kulong na bang isda uli
Pahingi kami!
Papunta lang ako sa imo kwan.
Plastic! Pahingi!
Pupunta ko sa imo kwan.
Plastic ba nimo ba? Ikot anay.
Oo.
Turuan. Turuan. Turuan.
Nag-try lang ya. Try lang. Mabago lang.
Bago, try lang.
Ito, awon.
Oo, so, subok muna kami sa harvester.
Pakuha
Pag hindi kaya, lipat.
Yan ba matanggal ya? Oh, oo, matanggal na. Igot na ito.
Di pala tayo magkakakilala, magkasama tayo, di magkakilala, Pilmar.
Awi.
Awi?
Awi.
Aw, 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 awi.
Ay, GR lang. Away. Away.
Awi. Awi. Pilmar pala to, GR. Jonar. Ah, Randy Mahinay.
Randy.
Ah, may apelyido pa good.
Mahina eh. Marami din mahina sa
Bigla gid yung mga mga
Saan kayo sa bar? Ah, Leyte.
wanted.
Biliran.
Ah, Biliran.
Yan ang mga kalugar pa namin. Di, kay mukha pa man dada. Ito.
Tapos doon sa hotel na, sa mga barracks namin, mga kapitbahay namin doon, puro din taga Samar.
Oo.
Mga Catarman.
Ilan lang yung taga Mindanao.
Mga ilan lang.
Ilan lang. Yung mga taga Mindanao din, ilang na lang. Hingi kayo doon plastic.
Tapos na kami kumain.
Maghingi kayo ng plastic doon, no.
Plastic para sa.
Ganito oh, para may kuwan kayo para hindi kayo mabasa.
Ah.
Basa kayo niyan pag kuwan, hindi kayo.
Uy, pag
Iya.
Bakit ang dalawa?
Subok muna kami sa harvester. Pag di kayanin, lipat sa
Ano ba de?
Kayo nag-request?
para pakain.
Kayo nag-request?
Hindi, si ano, Bossing.
Kinausap ko eh, di ko maintindihan kasi yung sinasabi niya.
Nag-uulang kasi kami.
Oo lang, oo lang.
Pag alam namin harvester, ito pala.
Sabi ni Bossing, lagi kami dito.
Sabi niya, eh subok daw kasi malaki.
Ano lang, ang gawin nyo, kay bago pa naman kayo, dahan-dahan na kayo. Sabay lang kayo sa kanila. Hindi sila ano naman na yan.
Wala namang bawal mag-video dito, no?
Oh, pero pag oras na ng trabaho, walang cellphone.
Ah.
Pag oras ng trabaho. Tanghali mo ulit magamit yung cellphone.
Guys. So, yun nga guys.
Is the beach.
Ang laki. Exciting, napaka ano. Daming isda guys, oh. Area na tayo. So, dito na lang muna guys. At magsisimula na kami sa trabaho.